Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang matapang na sinabi ni Skip Bayless kay LeBron James para sa next season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga ng Los Angeles Lakers ang isa sa mga trade na lumabas patungkol sa kanilang kupunan. Bukod nga nga katrops, sa mga N B A teams at player na kanilang ginawang ngayong off-season at meron rin naman ng ilang mga sikat na analyst ng liga na naging maingay ang pangalan dito kagaya na lamang ni Skip Bayless na tuluyan ng umalis sa F S one matapos hindi na ipagpatuloy pa dito ang kanyang show na Undisputed. Ngunit sa kabila nga niyan ay hindi rin naman nga daw po ito magiging hadlang para matigil na ang pambabatikos niya sa ilang mga personalidad sa sports, especially kay LeBron James. Sa katunayan, since nga daw po na wala na siyang boss at siya na ang may hawak ng kanyang sarili ngayon ay wala na nga po sa kanyang makakapigil pa. Wala na nga daw po na magbabawal sa kanya kahit anuman ang kanyang sabihin sa harap ng media. Sa loob nga daw po ng thirty-five years niya sa kanyang dating T V network ay marami nga daw po ang parating nagpapaalala sa kanya. Kaya ngayon nga na malaya na siya ay sasabihin na nga niya po kung anuman ang kanyang iniisip, lalong-lalo na kay LeBron James. Alam naman nga ninyo na matagal na nga na hater ni LeBron si Skip Bayless at magpapatuloy pa rin nga ito sa mga susunod na taon. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang tinapos na nga ng Los Angeles Lakers ang isa sa mga trade na lumabas patungkol sa kanilang kupunan. Nagtrending nga mga katrops noong nakaraang araw sa social media ang balita na possible nga daw po na hindi ulit makapaglaro si Jarred Vanderbilt sa preseason at sa unang mga laro ng Los Angeles Lakers sa regular season bunsod ng pagtatamo pere nito ng injury sa kanyang paa since hindi nga siya sumailalim sa operasyon ng nagdaang Pebrero at maging ngayong off-season. At dahil nga sa kalagayan nito ngayon sa kanilang team ay malinaw na nga na magiging prone na naman nga ito sa injury at possible nga na hindi na naman makapaglaro ng ilang linggo o buwan na siyang makakaapekto sa kanilang magiging kampanya. Kaya suggest nga po ng ilang mga fans ay kailangan na nga daw po nila itong i-trade ngayong off-season para makahanap pa sila ng bagong player na ipangpapalit nila sa kanya. Ayaw rin naman nga daw po ng Lakers na masira na naman ang kanilang kampanya sa pagkuha ng kampyonato dahil lamang sa pagtatamo ng injury ng isa sa kanilang mga players. Ngunit ayon sa naging pahayag ng mismong general manager ng Lakers na si Rob Pelinka, pinasinungalingan nga nito ang balita na pag-trade nila kay Vanderbilt dahil lamang sa injury nito.
Malaki pa rin naman nga daw po ang paniniwala ng Lakers kay Vanderbilt na hindi kagaya last season ay mas makakapagbigay na nga siya ng mas malaking impact sa kanilang mga laro.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.